Ika, di pa tapos ang kwento.
Attorney Lilet, ano magiging arguments ninyo sa claim ni Miss Cruz sa kasong ito?
Um, mag-concentrate po muna kami sa fraud or lack of consent or capacity of one party to make rational decision. Due to her deteriorating health condition and cognitive decline, their mother was not in her right mental capacity na i-donate ang lupa nilang mag-asawa sa iisang anak lamang.
Ano magiging katibayan mo?
Well, kakailanganin po namin ng mga saksi na ang deed of donation na ginamit ni Tomas para matituluhan ang lupa, eh hindi pinirmahan ng nanay nila ng nasa tamang pag-iisip ito. Kakailanganin din po namin kausapin yung mga trabahador doon at pati po mga medical records, gagamitin na rin po namin.
Tutulong po ako dyan, Attorney Abalos. Pwede rin po nating idagdag ang right to inheritance of legal heirs bilang the mother died intestate without a will disinheriting any of her other children.
And on top of the personal rights of heirs, eh, obligasyon din po natin na tulungan yung mga magsasaka at ang kabuhayan nila. Ito po yung hinihiling ni Mia dahil matagal na rin po sila nagtatrabaho doon.
Maganda yan. Pero siguraduhin lang natin na maayos at kumpleto ang ating ebidensya. Umaasa ko sa inyo, gawin natin ang lahat para tulungan si Miss Mia rito.
Maraming salamat po, Attorney.